Next.
Kalsada pa rin, may update po tayo dun sa P U V modernization, no? Mula sa seventy-six percent nationwide po yan, inaasahan ng L T F R B na madadagdagan pa sa Lunes ang public utility vehicles na umanib sa consolidation program. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Francis Orcio.
Ilang araw matapos ang December thirty-one deadline para sa consolidation ng prangkisa ng traditional jeepneys, aabot na sa halos seventy-four percent o higit one hundred eleven thousand P U J units ang consolidated. Mataas kumpara sa fifty-one point three four percent o twenty-one thousand six hundred fifty-five na jeep sa buong Metro Manila. Para naman sa lahat ng public utility vehicles nationwide, seventy-six percent na ang consolidated. Pero nilinaw ng L T F R B na hindi pa yan ang pinal na bilang ng mga umanib sa consolidation at inaasahang madadagdagan pa sa Lunes. Yun nga lang, aminado ang ahensya na may mga rutang hindi umabot sa sixty percent ang nag-consolidate. At ang mga operator na ito ay hanggang katapusan na lang ng Enero pwedeng pumasada. Kaya hindi maipagkakailang posibleng mapilay ang transportasyon ng ilang rutang kukulangin sa jeep. Para masolusyonan yan, bibigyan ng special permit ang ibang kooperatiba na payagang makabiyahe sa mga rutang nasa less than sixty percent ang consolidated units. Pero pansamantala lang naman daw ito hanggat walang sapat na units ng modernized jeepney sa isang ruta.
Ang kooperatiba, given the chance, the opportunity, will ply the routes na mga operators na hindi nag-consolidate. At tutulong po yung kooperatiba to ply the routes for the commuters.
Tinalakay rin sa pagharap sa media ng mga kinatawan ng L T F R B ang isyong may monopolyo umano sa pagbili ng modern jeep. Karamihan daw kasi sa mga modernized jeep distributors ay pribadong kumpanya kaya mahal ang benta. Kanina, sinabi ng Department of Transportation na meron ng fifty-four P U V models ng modern jeep na pasado sa Philippine National Standards. Pwede raw pumili ang mga kooperatiba rito ng pinakamurang unit o kaya sila na mismo ang bumuo o magbago sa kanilang unit alinsunod sa standards ng gobyerno.
Ang pagbili po ay nakasalalay doon po sa pagpili ng ating mga transport service entities. Ang role lang po ng gobyerno ay uh, ibinigay lang po yung Philippine National Standard para po maging basihan ng ating pong mga uh, distributor, yung ating pong mga manufacturer. Bukod po doon, napakalinaw po doon sa Philippine National Standard na nilabas po ng ating uh, Department of uh, Trade and Industry na hindi po limited yung ating design.
Pinabulaanan din ng L T F R B na walang basehan ang sinasabing tataas ang minimum fare ng singkwenta pesos sa susunod na limang taon. Kung ikukumpara raw kasi ang pasahe ngayon sa nakalipas na limang taon, nasa four pesos lang ang itinaas ng pamasahe. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.